Yung hinahanap natin lugar. Ito'y natagpuan na natin at ating nasaksiyan na kung ano man yung natatago nga nitong kagandahan. Ito'y napakaraming mga aktibidad dyan maaari dito pumunta. Maaari kang tumalon dyan. At maaari tayong umakyat doon. Para sa aking nakuhang impormasyon, ito'y medyo may kahiwagaan itong pangyayari dito gawa ng base sa iba. Itong mga sinasabi nga nilang buhangin na to ay ito'y hinakot din na nagmula kung saan magandang lugar. Dinala lang siguro dito. Kaya yung banda doon, medyo magaspang pa rin. Masakit sa paa, pero yung nandito nga, napakagandang mga buhangin at mga pebbles sa mga maliliit.
At nandito naman yung mga sirenang sila'y naglalangoy at naglalangoy na at kumukuha sila ng mga bato sa kailaliman nga pala. Pinapakita pa nila yung kanilang mga nakuhang mga bato at mga buhangin nga pala. Saka sila'y sarap na sarap sa kanilang pagtatampisaw na. Sa bawat bahagi nitong isla may kanya-kanya silang buhangin na tinatagong ganda. Tulad nga nito'y malapulburon siya. Yung iba namang nitong bahagi may pebbles ngang kahalo siya. Pil na pil nga ng mga sirenang lumalangoy nga pala sila. Dumakot na rin yung aking anak at sa aking pinakita. Ito'y napakaganda nga pala. Nandito nga yung aking angkanan na sila'y patuloy-tuloy na nagtatampisaw nga pala. At yung iba naman sila'y nagmamasid muna sa kanilang nakitang kagandahan nga pala. At yung iba naman wala nang tigil ng kasi-selfie nga pala. Yun lang talaga ang tangi nating alaala.
Tayo maglalayag na!
Pinaandar ko na nga yung bangka naming dala-dala para ikutin pa namin tong isla kung ano pa nga yung natatago nitong kakaiba. Patuloy-tuloy ko nga siyang pinapaandar ng pinapaandar na. Saka naman ako pinalitan ng tunay na tsuper nga pala. Ito'y walang iba kundi si Tatsuki Agravante nga pala to. Siya yung may-ari ng bangka naming dala-dala. Patuloy-tuloy naman sa pagkaway ng pagkaway yung aking pamilya na akala mo'y sila'y artista nga pala. Hanggang sa patuloy-tuloy nga tayong naglalayag nga pala. Saka naman tayo dadaong para makita pa nga natin kung ano yung natatago niyang ganda ng ibang bahagi pa ng isla.